Paano kung hindi sumikat itong dalawang kulukoy na to? Malamang hip-hop pa rin ang nakaupo. Pero ang tanong, sino kaya ang rapper na magiging pinakasikat? Yan ang tanong na sasagutin ko ngayon. Malamang alam kong alam mo na kung sino yon. Oo, tama. Walang iba kundi si Shanti Dope. Napakadaming rapper na gumaya sa kanyang estilo noong hip-hop rapper pa lamang siya. Sa edad na 18 years old, nagawa niya na yung nadarang na naman sa iyong apoy, handang masaktan kung kinakailangan. Bukod sa malalim na magsulat, eh sobrang husay pa sa pagsasalita, sa pagrarap. Binansagan siyang Young God. Sa sobrang veterano niya nga, kahit musmos pa lamang siya, yung mga kasabayan niya naiwan niya at yung mga matatanda pa sa kanya napahanga niya gamit lamang ang hip-hop. Yung mga flow rapper na tumitira dito sa dalawang kulokay na to. Alam niyo naman siguro kung sino ang nagpasikat sa flow. Talagang nabura nila ang hip-hop rap sa sobra nilang sikat noon. Idol ko ang mga rapper na sikat kasi sila naman talaga ang pinakamahusay. Kahit medyo nababaduin ako dito sa dalawang to, pero kapag ginawa mo naman yung nagagawa niya, medyo mahirap din gayahin ang hugot rap. At sa school, hindi ikaw magiging top 1 kung hindi ikaw yung pinakamatalino. Sa madaling salita, hindi ikaw yung magiging number 1 kung hindi ikaw yung pinakauna. Ang ibig kong sabihin, yung pinupunto ko, hindi ikaw yung magiging pinakasikat na rapper kung hindi ikaw yung pinakamahusay. Noong narinig ko yung mga salita na yun sa utak ko, biglang nawala yung kayabangan ko. Kasi akala ko mas magaling ako sa dalawang to, mali pala.